Alright, let's go. Tirahin natin to. Yon, may batang tumatakbo. No? Binatilyo na tumatakbo. At parang takot na takot. No? Kita-kita natin dito sa video na parang siyang takot na takot at hindi natin malaman kung ano yung nangyayari. Eto na, tignan natin, tuloy natin. Then, pumasok siya sa isang trash bin.
Oh, no.
O sa isang basurahan at ayan, merong nakasulat dito na "Here comes the criminal."
Oh, shit!
May humahabol sa kanyang masamang loob, no? Masamang tao. Siguro may gagawin sa kanyang masama. Ito, tuloy natin. Ito na ngayon. Ito na si Kuya, humahabol. Ayan na siya, oh. Yung humahabol dun sa binatilyo. Tignan natin kung ano yung mga susunod pang mangyayari. So lumagpas si Kuya, yung humahabol, no? Yung masamang loob ata yun na humahabol nga dito sa bata. Lumagpas siya dito sa eksena na nakikita natin, no? Sa scene na nakikita natin. At biglang may dumating na truck. No, may nagpark na truck dito sa tabi ng trash bin kung saan nakatago yung bata. Ito, tignan natin kung ano yung mga susunod na mangyayari pa. Bumalik yung lalaki na humahabol doon sa bata, no? Bumalik. Pagbalik niya, sinearch niya doon sa paligid. Wala siyang nakita, hindi niya nakita. Kaya bumalik ulit siya, no? Doon sa pinanggalingan niya, hindi doon sa pinanggalingan na una. Kung saan na nakalagpas na siya doon sa scene. Bumalik siya at sinearch niya nga rito sa paligid itong trash bin malapit. Wala siyang nakita, no? Hindi niya nakita kaya bumalik siya. Eto, balikan natin kung ano yung susunod na mangyayari.
Did you see a guy
At yun, bumalik ulit yung lalaking humahabol dun sa binatilyo, no? Bumalik siya ulit at sinesearch niya pa rin, no? Hinahanap niya pa rin dun sa paligid. Pero wala siyang makita, hindi niya talaga makita. Kaya ito, tignan natin kung makikita natin.
What?
Bumaba yata yung driver ng truck, no, na pumark, tapos umikot ulit si Kuyang na humahabol doon sa binatilyo at still searching siya. No, still searching siya, wala siyang makita pa rin talaga, hindi niya pa rin makita at pumasok na naman siya doon sa isang building na yon or sa isang establishment na yon, kung ano man yon. At tinitingnan niya kung nandoon yung binatilyo, no, hinahanap niya doon at talagang hindi niya makikita kasi tayo alam natin kung saan nagpunta, no, kung saan nagpunta o saan nagtago yung binatilyo. Kaya ito, tingnan natin kung ano pa yung susunod.
You didn't see a guy running there.
Check the bin! Check the bin!
Yeah, something like that.
Check the bin! Check the bin!
Okay. Tinanong nitong humahabol doon sa binatilyo yung driver ng truck, no? At sinasabi naman nitong driver ng truck na check the bin. So, ibig sabihin, tignan niya yung trash bin siguro. Yun siguro ibig sabihin nun. Hindi ko alam. Hindi naman kasi ako mag-English. Basta yun yung naririnig natin ngayon, ano? Na pinapacheck niya yung bin. Baka mamaya bintana o bin kung ano man yun o yung buto, di ba? Hindi natin alam kung ano yung bin na yun, di ba? O kaya baka mamaya si ano yun, si Mr. Bean, o kaya si Bin Laden, di ba? Bahala na, basta ito tuloy natin. Grabe yun, guys. Maski ako natulala ako doon. Nawala yung bata doon sa trash bin, yung binatilyo. Kaya pala umalis, umexit yung humahabol, kumuha ng pamalo. No, nung chinek niya na yung bin, yung trash bin, at papaluin niya yata yung binatilyo kung nakita niya doon. Eh kaso wala, hindi niya nakita. Nawala. Paano kaya nangyari yon? Di ba? Ano kaya sa palagay nyo? Paano kaya nangyari? No? Kasi ako talagang hindi ko alam kung paano nangyari. Paano nangyari na wala yun doon? Oo, paulit-ulit na tayo ngayon tuloy eh. Kasi hindi ko maintindihan. Basta yun na yun. Nawala yung bata. So hindi nakita nung kriminal o nung humahabol niya nito na to doon sa bata, no? Ewan. Basta yun na muna siguro ngayon. Magkita-kita tayo again next time. At kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the